Hi. Intro O yung ano mo, bag? Na, sa bag? yung bag mo? Yung bag mo! Dali! Dali! ang tagpilay baligya. Ayan, nasan yung shoes mo? Oh, yung shoes mo. Kunin mo muna, dali. Ay, huwag ka na mag-shoes pala Ah, ah, ah. ah. Eh. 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 Ah Babay, babay ka na kay Mamang. Dali. Babay Mamang, babay Mamang, babay mamang. kiss Mamang. Babay.